Boss Art TV.
Yun! Grabe, ito na naman. Dumating na naman ang in-order natin na clipper. Overseas to, medyo matagal dumating. Yan oh, sa TikTok na naman siyempre. Pinakamalupit to na nabili natin na clipper sa buong clipper, sa lahat ng clipper na ano, na pinagbibili ko. Ito yung pinakamatindi at ito yung i-unbox natin mga brother na. Ito yung ano, latest ng Kemei. Ano siya ba? Magnetic motor siya. Kumbaga yung mga sinaunang clipper natin na may wire, magnetic motor yon. So parehas na parehas siya nito mga kabrother. Napakatindi nito. Yan siya oh. Eto na siya. Nako, grabe. Iba talaga pag mga original na Kemei, ano? Yan oh, nagre-rainbow-rainbow siya oh. Yan ang original na Kemei siya, magaganda. Yan oh. Original na Kemei ito pag ganyan. Ang battery niya napakakunat nito. Yan oh, 2600 milliampere. Grabe. Yung model niya ano, 2035 model. Bago. Yan oh, new. Bagong labas ng Kemei na ano, magnetic motor siya na napakatindi nito. Sa mga nag-uumpisang barbero na pag nagkaroon kagad nito. Lalo na sa mga kabrother natin barbero dyan na talagang matatagal na nagugupit. Pag nagkaroon kayo nito, napakasulit. Yan oh. Excited na ako. Yun oh. Grabe. Tingnan na natin to agad-agad. Oh, mamaya muna to. Ito muna yung mga inclusion niya. So, ito yung charger niya, yung ano niya, patungan, oh, yan oh. Ayos, yan oh. Type C. Yung guide niya, apat lang din. 1 to 4. Ito yung charger niya, oh. Type C. Siyempre, hindi nawawala yung brush na to na maliit. So, ito na to. Mabigat. Ang bigat niya. Mabigat. Yun, oh. Grabe. Tingnan nyo naman yan. Yun mga brother, kung nakikita nyo yung lobo, magnetic motor yung may ano siya, yung tanso, yan oh, yung pula na tanso oh. Yan, magnetic motors na nga siya. Ito ang nagpatindi dito. DLC yung talim niya oh. Hindi ito nag-iinit mga brother.
Saktong-sakto yung blade niya. Fade blade na rin siya, maganda. No? Apat yung ano niya, lever notches, apat. Siya, yung charger niya. Oh. So yun, titestingan na natin to mga kabrother. Ito yung power niya. Oh. Napakalakas. Ang lakas. Grabe. Ang hina ng tunog. Mahina yung tunog nito, lalo sa personal to. Pagdating sa cellphone kasi medyo malakas ang tunog. Yan.
Pagupitan ko nga to.
So ngayon, may turbo pa siya ito. Oh. Magiging 9,900 RPM siya. Yun, oh. Yan. Yan siya.
Yan yung standing charger niya, pero pwede rin naman yung Type-C na charger lang isasalpak mo mismo sa cellphone. Ganyan siya katindi. Siyempre, hindi makakumpleto ang video natin na to kung hindi natin to titestingin kung gaano ba katindi. So yan ay siya yung performance niya mga kabrother, oh. Parang wala kang ginugupit. Grabe, sa sobrang talas. Siyempre, para kang makabili niyan mga brother, available sa TikTok natin yan mga brother. Pindutin mo ng yellow basket dyan. Nako, nagkakaubusan na nito. Napakasolid mo pag nagkaroon ka nito.